Yun oh. Okay mga bossing, kamusta? Bali, short ride lang tayo, punta lang tayo Naic. And then pagdating na Naic, bahala na kung saan. Gaya ng dati. Let's go. Kaya bali, dito na nga pala tayo sa may Rosario, Cavite. Bali, itong lugar na to nga pala is Ligtong, Rosario, Cavite. Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan, kay Argil, kay Jeric, Paring Oso, sa mga batchmate natin dito sa may Ligtong. Gonya Goyi. Bali dito yan sa may Mount Sea Resort. Ah, masarap din mag, ano dyan, swimming. <laughs> Yan, bali dito nga pala sa Rosario, hindi na iba sa akin itong lugar na to kasi dito ako nag-high school eh. Halos 4 years ako dito sa may Rosario Institute. Shoutout sa mga kabatch ko dyan, batch 2001. Saka sa advisor namin, si Ma'am Arbolante. Shout out. Naalala ko pa dati nung napasok ako dito, itong kalsada na to, hindi pa ganito to. Kaya inabutan namin yung talagang traffic. BJNM, Poultry Supply. <laughs> Shoutout sa pizza ko dyan, si Ken Nelson, saka si Kuya John John, saka kay Boss Arman. Para lang elementarya ng Rosario, Rosario Elementary School. Pag sa tapat niya, ito alam ko hindi mo makakalimutan to, Paring Borge. Shoutout Paring Borge. Ayan yung Rosario Church, saka ito yung park. Naalala ko yung park na yan, naglalaro kami ng skateboard dyan dati. Hindi pa ganyan yan, panahon-panahon ni Mayor Abutan. Shoutout nga pala sa kabatch ko kay Jomar Abutan. Bali yung way na yan, diretso niya papunta ang Rosario Institute. Dito tayo, kaliwa tayo. Bali itong Rosario nga pala, ano to, parang dito talaga yung dinadaanan namin pag pupunta kami ng Tanza, J3, ganyan. Kaya meron mga time na sobrang traffic dito. Uy, pare ba, dito ba tayo nagkita? Hindi ba sa bike? <laughs> Ano ba? Wala eh, tagal ko na pahinga. Nag-ano kasi ako. Gout. Ano, baka may shoutout ka. Shoutout muna. <laughs> Bali, tsaka pala kabatch ko nung high school. First year high school, yo. RI, Rosario Institute. Baka mag-Naic lang ako. Naic bago Sabang, Trece. Bahala na. Eh mukhang uulan pa eh. Ah, sige, sige, ingat, ingat. So yun, bali dito na nga pala tayo sa Rosario Public Market. Seryoso, kala ko sino yung nabusina ng busina sa akin. <laughs> Kabatch ko pala si Ana, Ferdinand Sipat. Batch ko na, classmate ko nung high school dito sa Rosario Institute. Yan sinasabi ko sa inyo, kaya minsan doon kami nadaan sa may Centennial. Kasi nga dito, maraming ano, medyo traffic, marami kasing sasakyan. Saka medyo maliit yung kalsada. Parang doon sa amin sa may Noveleta. Hindi pa rin ako makamove on. <laughs> Medyo nababad trip na ako kanina kasi nga may nabusina sa atin. Yung pala kaibigan natin. <laughs> Bali kasi si, ano, nagbabike din niya, matagal na ako niyayaya nun. Kaya lang, hindi magkatagpo yung oras namin eh. Ah, dito na tayo, SM City, Rosario. Yun, bali, paglampas ng SM Rosario, bali, EPSA na kung tawagin namin. PESA. Puregold Rosario. Pero real talk, ang dami na nabago dito. Noong napasok ako dito, wala pa yung mga yan. Kasi yan, lugar na yan. Open yan. May ano dyan, alam pagkakatanda ko eh. May hidden topsy. So yung bali, isa pa nga pala yung sa reason bakit sobrang traffic dito. Kasi nga, dahil sa EPSA, marami kasi nagtatrabaho doon. Kagaya ng sabi ko dati, marami mga factory doon. Yan, bali dito na tayo sa mga General Trias. Ayan na yung arko ng General Trias. Dito na tayo mga bossing, Tejero intersection. Bali, kakanan tayo dito, papatansa tayo. Kaliwa, papuntang ano yan, Centennial. Diretso pa General Trias. Dito tayo, kanan tayo. Eh, nakita nyo tuloy na yan dati. Nung dito ako nag-aaral, wala pa yan. <laughs> Isipin nyo na lang kung gaano na ako katanda. <laughs> Dito na tayo sa may, alam ko pamahalang bayan ng Tanza yan. Hindi pa lang siguro gagawa. Bali nga pala sa likod ng bayan ng Tanza, doon yung Tanza Public Market. Bali ang intersection na yan, pag kumaliwa kayo doon papunta ang Trece Martires. Kanan yan, yung dito sa loob ng Tanza, sa may simbahan. Diretso tayo, panaik tayo. SM City, Tanza. Yung bali paglambas nyo naman ng SM City Tanza, isang diretso lang naman to. Naic naman ng ano nito, tumbok nito. Maganda rin dito kasi rolling hills to eh. Up, down, up, <laughs> down. Rolling hills. At syempre hindi natin pwede kalimutan, nasa Tanza tayo. Shoutout kay Ma'am Nimpa. Ayos ba? Basta Tanza, <laughs> Ma'am Nimpa. De, joke lang ma'am. Shoutout kay Ma'am Nimpa. Amaya, Barangay Amaya. Syempre, shoutout kay Den. Den, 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 den. Ito na tayo sa mga Red Bridge. Bali, indication niya, malapit na tayo ng Naic. Yeah, exactly, 3 p.m. Dito na tayo mga bossing, Naic, Cavite. Yan, bali, pahinga lang tayo saglit bago try ko kung may makakapihan tayo. Tapos basi na rin tayo. Let's go! So ayun, tapos na tayo magkape, nakapagpahinga na tayo, nakapag-ride-ride na tayo. Bali, nandito tayo ngayon sa may crossing sa may Naic. Bali, yung kanan na yan, papuntang Naic Town proper yan. Ay, diniretso niya, papuntang Maragondon. Dito tayo, kaliwa tayo. Bali, naisip ko medyo maaga pa naman. 13 tayo. Yan, bali, dito na tayo sa may Torres Farm. Sarap, no? Tahimik.
Bali may nakita ako melon, lemon juice, super lamig. Try natin kung magkano. Kaya magkano to kaya? Kaya, magkano dito? 20. Saan? Ah, magkaiba pala yun. Kala ko magkasama melon na may lemon. <laughs> Mali ako dun. Sorry, sorry. Pero lemon to mukhang masarap. Ayos. Peke ako dun. Kala ko lemon saka melon pinagsama. Wala palang ganun. <laughs> Sorry naman. Pero masarap siya, fresh. Walang halo. Puro natural. Walang halong chemical. May mga view na napapanaginipan ko eh. <laughs> Maraming puno. Pero hindi maingay ah. <laughs> Bali, wala pa tayo sa kalahati eh. Kung susukatin natin, simula Naic hanggang Trece, 10 point something to kilometers. Uy, bago to ah. May Wilcon Depot na pala dito. <laughs> Yun, nakachempo rin ang tahimik. Diba, sarap pakinggan, no? Tipong bike mo lang yung naririnig mo. Ito, meron pang tricycle, pero okay na rin. You're welcome. <laughs> Bali, yan yung arko na yan. Sabang yan. Di ko lang sure ah kung boundary ng Naic sa Tanza. Kasi alam ko meron dyan sa gitna niyan. Tanza. Bali, Naic, Tanza bago Trece. Yun yun, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, Naic, Tanza bago Trece. Baka akala nyo nagjo-joke ako. Barangay Tanauan, Tanza. <laughs> Yung bali, pangalawang tigil ko na to. Hindi ko pwede palampasin to na hindi pinapakita sa inyo. Fast forward, dito na tayo. Barangay Cabuco, Trece Martires. Ayaw mo ba ng ganyan? <laughs> Presko, men. Sarap. Lakas lang ng hangin. Yo, exactly 4 PM. Nakaka 32 kilometers na tayo galing bahay. Dito na tayo, SM City, Trece. Yung medyo traffic lang, dito tayo sa may intersection. Baka di na tayo mag-gentry. Baka kumaliwa na tayo dito sa may Patansa. Yung bali, pag kumaliwa ka kasi dyan, Patansa na. Diretso pa Gentry. Tapos pwede rin Dasma, Palapala. Kanan pa Indang. Ayun, daming tao ngayon.
Yung bali, nakatawid na tayo. Kumaliwa tayo. Bali, isang diretso lang naman to. Labas natin ito is Tanza na ulit. Pero dito naman sa kabilang side. Pero real talk, ilang beses na ako napipeke nito. <laughs> Akala ko talaga may nakatayong tao dito. <laughs> Wala lang. <laughs> Dito na tayo sa may boundary ng, ayan na yung arko ng Trece Martires. Bali, dito na tayo sa may boundary ng Trece, saka ng Tanza. Ay, mga bossing, dito pa rin tayo, Tanza, Barangay Mulawin. Bali, magba-bypass na tayo. Medyo madilim ngayon ah. Parang ang bilis yata dumilim ngayon. O baka bare months na kasi. Uy, bare months na. Wow, ang ganda, may Christmas tree na. Oh. Ayan. Bali, dito nga pala tayo sa may Gentry Tanza Bypass Road. Bali, ang labas natin ito doon na sa may Centennial Road na. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Eh, ito yung puno na inihian natin dati. Medyo matangkad na siya ngayon. <laughs> Yung mga gusto tumangkad dyan, alam na. Peace. <laughs> Dito na tayo dumaan kasi medyo mahirap abutin ng alas 5. Mga ganong oras doon sa may EPSA. Labasan na rin kasi yun. Lakas ng hangin. Yung bali, kakaliwa na tayo dito sa may Maple Grove. Mega World Maple Grove. Ganda, no? So yun no, bali ang labas natin ito doon na rin sa may Bacao Centennial Road. And then doon na rin tayo dadaan, Santa Rosa, then Noveleta. So bali dito ko na rin puputulin tong video natin ito. Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo kakalimutan, every gising is a blessing. Thank you. Yung bago tayo lumabas dito, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel at Facebook page. Maraming maraming salamat po. Thank you.